Ah.
Konti lang pala yung sabi.
Ito na sa labas oh.
Labas na. Hmm.
Laki. Ito, tinamaan din siya oh.
Ganso.
Tagal na dyan.
Tanggal na.
Wah, grabing laki.
Ari! Agat po lumasang. Patayo na naman ang ating pataw.
Tumatayo na naman.
Malaki to, malaki. Oo, oo, oo.
Oh.
Talaga, binidiin pa. Oo, oo. Dato.
Talon, talon, talon. Wala yun. Ay.
Malayo!
Abig na to! Tagal na! Dive talaga tol!
Talon!
Ayan tayo, mango.
Sige. Tumalon na.
Isda kaya? Isda, tol.
Da.
Puruin mo.
Dumayb na. It's done.
Abi tayo, para makapokus. Hindi, hindi, yun yung pataw, para makapokus ka.
Sunod to, tol.
Dito ka sa harap.
Yan. Humihila na naman.
Meron. Tuloy ito. Tuloy yung ganun tayo.
Parang sunog yung ila.
Red grouper, black grouper!
Hindi ko lumalaban. Tamba to?
Bato.
Baka pagod na.
Pagod na.
Pabigat na lang oh.
Ah, suno yan. Suno.
Suno, suno!
Suno.
Uy, tulo, over!
Woo, thank you Lord! Ah. Yan na oh, namumula.
Yan na.
Kamera mo tayo.
Yan na mga kababayan oh.
Wow!
Tungol.
Ah! Grabe laki.
Laki mga kababayan, suno.
Oh, may palaman, papakita mo yung palaman.
May kimi pa tol, may kimi.
oh, may kimi pa oh.
Oh, may kimi.
Anting-anting.
Yan talaga.
Anding-anding niya. Oh.
Ito yung pamahay natin mga kababayan, no? Anuping.
Kinain niya na.
Kinain ng suno. Oh. Mga 3 kilos. Pagkain ng incheck. <laughs> ano? <laughs> Tayo kakain?
Sigang.
Basta tuloy. Tayo pagkatama.